May konting pinoproblema si Madam ngayon. Akala ko nga nagbibiro lang pero mukhang seryoso nga. Minsan na nga lang yan magka-problema pero mukhang tanga pa. Sa totoo lang, malapit na kasi yung birthday ko. Eh ang problema nga, dinaanan kami ng bagyo dito.
Ko.
Sunod-sunod ang bagyo kaya lutang yung utak ko ngayon. Pero huwag kayong mag-alala kasi nag-iisip din naman ako ng paraan. Ang plano ko kasi bago yung birthday ko, yung meron akong magawang tama sa buhay ko.
Ko.
Matagal ko nang binabalak na magpa-feeding program. Eh hindi ko alam kung paano sisimulan.
E.
Kaya lahat ng pwedeng lutuin sa feeding, isinulat ko at nilagay ko sa garapon na ito.
Is. Ito.
Swerte-swertihan na lang kung ano yung mabunot.
Nice.
Agad-agad at hindi na ako nagdalawang isip na mamili kaagad ng mga ingredients na pwedeng ihalo sa sopas. Pero bago ako namili, nag-search pa talaga ako sa Google. At nagtanong-tanong pa ako sa mga kapitbahay namin kung ano yung pwedeng ihalo at main ingredients sa sopas. Dapat kumpleto at walang kulang.
Dito na naman to.
Tayo problema sa pagluluto. Pero dahil dinumog tong mansyon ko, ang daming pumunta para tumulong. Ang mga habal-habal driver sa lugar namin, hindi na talaga namasada.
Ang hindi
Para lang talaga tulungan ako dito sa feeding program ko. Mga tatlong malalaking kaldero lang naman yung lulutuing sopas.
Uy, hindi to madali.
Ngayon ko lang to nagawa sa buong buhay ko. Hindi kasi pwedeng imekos-mekos lang to. Dapat magawa namin to ng tama.
Kaya pinakain ko muna sila para may lakas sila mamaya.
Maaga kasi silang pumunta dito.
Kaya naghanda ako ng pang-umagahan nila.
Hindi pwedeng malipasan ng gutom tong mga to. Baka maapektuhan yung sopas na niluto. Sa ganitong kadaming lulutuin, hindi na ako magbida-bida sa pagluluto. Binigay ko na sa kanila yung buong tiwala.
Kaya
Kaya bahala na sila dyan. Etong sopas na to, hindi ko talaga tinipid ng mga ingredients. Dinamihan ko na din yung gulay para may nutrisyong makukuha ang mga bata.
para
Dahil luto na yung sopas, ipamigay na natin to lahat. Isang purok yung papakainin namin ngayon. Hindi ito madali kaya grinupo ko sila sa tatlo para lahat mabigyan.
hindi
Yung isang kaldero na ubos na, may dalawang kaldero pa. Paniguradong mauubos talaga to.
kasi
Kasi yung dalang lagayan ng mga bata, Tupperware ng mama nila. Hindi kami pumwesto sa isang lugar lang.
nag
Nagkanya-kanya talaga kami. Kung ano yung lugar na mahilig tambayan ng mga bata, dun talaga kami pumwesto. Nung nabigyan na ang lahat ng mga batang pumila, pati matatanda, pakainin ng feeding yan.
pat
Akala niyo dun lang natatapos? Huwag kayong mag-alala, akala ko din.
wag
Isang purok pa lang yung pinakain natin ng feeding. Hindi pwedeng hanggang dun lang. Bumunot pa ako ng isa para sa dalawang purok dito sa amin.
Balik na naman sa pamimili ulit. Medyo challenging sa akin tong nabunot ko, no.
Nung ang
Nung sinearch ko kasi sa Google, daming lumabas na klase-klaseng lomi. Hindi naman ako expert dito.
mo
Mukha lang akong nagmamarunong pero hindi talaga ako marunong. Nagpapasalamat na lang ako sa pamilya ko na very supportive sa akin. Nung pagkadating ko nga sa amin, galing namili ng mga ingredients.
galing
Sa gabi din yan, kahit nga masama yung panahon, nilaga na nila yung itlog ng pugo, pati na din yung karning manok.
kahit nila pat para
Para kinabukasan, unti na lang yung gagawin. Bali, inuna lang talaga nilang hinimay yung karning manok.
bali
Buti na lang maganda yung panahon sa umaga, kaya nakapagluto kami ng maayos.
kaya present
Present pa din yung mga habal-habal driver para ready tumulong dito sa loming lulutuin.
para
Sa totoo lang, sila halos yung nag-asikaso lahat dito.
sa
Sa paghiwa ng mga ingredients, pati dito sa pagluluto.
to to
Sila na talaga halos yung nag-asikaso.
up
Abay, hindi din basta-basta yung lomi naming niluluto ngayon kasi special to.
kasi
Ikadalawang linggo na namin itong feeding na ito. Kung madami yung naluto naming sopas nung unang linggo, doble ang dami dito sa lomi naming niluto.
to
Parang hindi na to pang purok eh, pang barangay na to. Kung masarap yung sopas, mas masarap din tong lomi. Dahil dalawang purok ang mabibigyan ng lomi na ito, magkanya-kanya na naman kami ulit nito.
to
Laking pasalamat ko talaga sa mga taga dito sa amin, lalong-lalo na ang twenty-four seven Riders Club na mga habal-habal driver.
club
Grabe yung suporta nila, wala talaga akong masabi. Binaba na nga yung dalawang kaldero sa unang pwesto. Andito na kagad yung mga bata naghihintay.
nay
Nakapila na nga at may dala-dala ng lalagyanan.
red
Ready ready na nilang tikman yung espesyal naming lomi. Yung dalawang kaldero nakapwesto na, may apat pang natira.
may
Sabi ko sa inyo, yung mahilig tambayan ng mga bata, doon talaga kami pumwesto. Malalaman kagad namin yun kasi yung mga bata nakapila na kaagad. Yung isang malaking kaldero, pinasok talaga namin sa may bahayan.
pag
Pagkadating namin, kinantahan na kaagad ako.
Oh, blow the cake and ask I wish.
Na-surprise ako sa pa-cake nila. Ayan tuloy, na-advance na tuloy yung wish ko. Makikita mo talaga sa mga bata na sobrang saya nila.
kaya
Kaya yung pagod namin sa paghahanda nito, worth it na worth it. Sino ba kasing may sabi na hanggang dito na lang? Para sa dalawang purok na natira dito sa barangay namin, bubunot pa ako.
yes!
Masaya na sana ako sa nabunot kong lugaw. Naisip-isip ko, madaming klaseng lugaw.
Ano
Ano ba kasing lugaw to?
Ipagpatuloy pa din namin itong mission na ito. Grabe talaga si Papa J, hindi talaga kami niya inulan. Nanood ako sa Y T, pati na sa Blue App.
Pat nag is ko lilip
Search ako sa Google. Isa lang yung lugaw na alam ko. Yun ay ang arroz caldo. Lilipad na ata tong mga bata sa kakain ng manok. Inuna nilang niluto yung fried garlic na itatopping sa arroz caldo. Sabi ko nga sa inyo, special tong lugaw namin kasi may toppings pa. Siyempre, kailangan din namin kumuha ng lakas.
kailangan in
Kailangan din namin kumain. Hindi kami mga immortal. Abay, ito na ba talaga yung lugaw? Ang bilis ko nga lang nakabili ng ingredients nito.
to
Hindi talaga ako nahirapan. Ngayon ko lang nalaman na ganito lang pala ka-easy lutuin itong arroz caldo na to. Ops, hindi pa yan yung final output ha.
ha
Sabi ko nga sa inyo, may toppings to. Abay, may itlog na pugo yan. Tapos nilagay na din yung fried garlic. Nagmukhang maha na tuloy itong lugaw namin. Nilagyan na nga namin itong dahon ng sibuyas.
Wow!
Bago namin to pinapakain sa mga bata, dinasalan muna namin.
Ta kasi
Kasi alam ko na yung mga bata hindi na talaga nagpi-pray ba. Hindi namin hihintayin na lalamig na lang tong lugaw na to bago namin ipakain. Mas masarap pa din yung mainit pa.
mas
Ito na yung ikatatlong linggo ng feeding. Last na dalawang purok dito sa aming barangay.
ding
Salamat din sa taong nagbigay at nagdonate ng mga drinks sa mga bata. Hindi na sila mabulunan sa lugaw. Kanyang-kanyang pwesto pa din.
nakan
Pila na nga yung mga bata, di lang mga bata pati yung matatanda. Ready ready na silang tumikim sa lugaw na may toppings. Paniguradong tataob talaga tong mga kaldero na to. Alam kong masarap tong lugaw namin kasi simot na simot talaga.
kasi
Limang purok na bigyan, buong barangay napakain sa feeding. Bilang pasasalamat ko sa mga habal-habal drivers, twenty-four seven Riders Club, binigyan ko na sila ng bigas, ulam na lang yung kulang, go.
sa twenty-four bin